Wow. Okay, good morning. Since mahangin siya, malamig, so hindi tayo makakaligo kasi tignan nyo yung dagat, oh. Hindi ka pwedeng maligo. Yeah. So, medyo hindi na siya maganda para maligo. So, ang gagawin natin ngayon ay simple workout. Ito yung ginagawa ko siya pag wala akong takbo or ligo. So, una, 1 minute. Oops. Yung aso. <laughs> Ayan, kunwari 1 minute na. Sunod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan, usually 2 minutes ako na ganyan. And then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pero ito, 1 minute din siya. And then, ewan ko kung magagawa ko ito kasi nakasapatos ako. Pero, okay, wish me luck. Malambot kasi ang buhangin. Ito, 1 minute din. 1. Sabayan nyo na lang ako. So, kunwari 1 minute na siya para hindi masyadong matagal. Then next, ito 1 minute din siya. Ayan. Tapos kunwari, pero bago yan, mag-stretching kayo ah. Kunwari nasa floor. Ewan ko kung kita ba ako. Okay, sana makita ako. No? Papakita ko siya. Maano kasi yung phone, mababa. Ay, mataas. So, hopefully makita nyo. Papakita ko lang siya kung kikita. Ay, ang hirap naman mag-video. Okay. Kita ba? So, ayan.
Ayan, 1 or 2 minutes. Ayan. Ayan yung mga nagawa na. Sa buhangin talaga eh. Ayan, 1 minute din siya. Tapos, short bridge. Ayan. Ouch! <laughs> Ayun. Yun, 1 minute din siya. Kaya kita nyo, hindi naman siya mahirap na workout. Simple lang siya. And then, ayan, another 1 minute. Tapos, backward. Para sa mga masakit ang tuhod. Ayan, para sa mga gusto mag-workout. Tapos, bahala na kayo kung ilan yung kaya nyo. Normally ito sa akin, mga 30 seconds to 1 minute. Ayan. Tapos, Usually ito ginagawa, nakaupo. Pag ginagawa ko yan, nakaupo ako, kailangan may upuan. Halimbawa ka ganyan. Ganito siya. Para hindi sumakit ang balikat. Ayan. Stretching lang siya. Bye! Tapos, ayan. Kung gusto niyo pang mas madami, stretching yun para hindi sumakit yung mga balikat, mga buto-buto pag nagtatrabaho. Ayan. Tapos, additional, kung gusto niyo medyo magpalit ng tiyan, jumping jacks. Ayan. Sa mga medyo masakit na ang tuhod, pwede din ganyan. Ayan. Tapos, ano pa? Gusto niyo pang mag-stretching? Ayan. Kailangan na. Ayan. <laughs> Para hindi sumakit ang mga, ano, ang mga paa at saka ito. Pwede din ganito.
Di man kailangan mga equipments eh. Basta matyaga ka lang. Ayan. Ano lang, 7 to 10 minutes a day, kaya na yan. Ano ba pwede? Di ako masyado sa ano, exercise. Pwede din ganyan. Yan, mga 1 minute. Tapos, ano pa? Di kasi masyado sa mahirap eh. So, ayan. Pwede din. Five. Para mag-ano. Pero di ko to masyadong ginagawa. Ginagawa ko lang usually stretching, pampalakas lang ng tuhod, ganyan. Sa mga masakit ang tuhod, eto. Ganyan lang. Three. Pag namamalansya ako, ito ginagawa ko. Ayan, nasa. Tapos, ayan. O, di ba? 7 minutes, okay na. So, stretching na lang ulit. Para hindi sumakit ang katawan. Kung may wall sana, magandang stretching na ganito. Kita ba? O kaya ganito siya dapat. Ayan, walang wall eh. So, ayan. Okay na. <laughs> Thank you for watching. Shout out. Di ko mabasa. <laughs> Hello po. Workout tayo sa dagat. Di ko siya full time kasi matagal masyado yung video. Ayan. So, at least nakapag-workout tayo sa ilalim ng araw. O, diba? Maganda siya. Ay, madilim. Okay. So, thank you for watching. Come on, Bodhi. Say bye. Come, come. Say bye to them. Say bye. Come, come. Say bye to them. Come on. Come on. Say bye to them. Say bye. Bye-bye na po. Mag-workout na talaga ako. Tuloyin ko na yung tig 1 minute. Ayan. Bye-bye!